Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Start na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Ayan mga boss. Ito na pala mga boss yung bubuhusan natin mga boss. Ayan, nabakalan na natin, natapos na natin tong bakalan hanggang dito yan mga boss. Ayan. Tapos nilinisan pala ulit natin yan mga boss, kasi nga may mga talsik-talsik pa rin ng dumi. Ayan, inisprayan din ulit natin yan mga boss para talagang clear tayo, malinis. Share ko na lang rin ulit pala sa inyo mga boss kung papaano yung lalatag ng bakal natin mga boss. Yung latag ng bakal natin dito mga boss is depende kasi yan mga boss sa laki ng area kung 2way ba o 1way slab yung area. Paano ba natin mga boss malalaman kung 2way ba o 1way slab yung area mga boss? Paliwanag lang natin ng simple mga boss. Etong area na to mga boss, mula dun sa biga hanggang dito sa biga na to is 4 meters. Tapos itong area naman na to mga boss is 4 meters din. Malalaman mo mga boss kung ang area ay 2way slab or 1way slab dun sa haba tsaka lapad niya. Ang mangyayari dyan mga boss is i-divide mo lang yung haba tsaka yung lapad. Kapag ang lumabas dun sa dinivide mo hindi lumagpas ng 2, yun yung tinatawag mga boss na 2way slab. Tulad na ito mga boss. Ito na example natin, 4 meters by 4 meters to mga boss. Kaya yung bend naman ng pinakang latag ng bakal natin, ayan. Ayan, kung makikita natin mga boss is nag-bend tayo dito pababa. Ayan, hanggang dun yan. Tapos yung dito sa side din na ito, naka-square yan mga boss, yung pinakang bend natin. Kung tawagin sa atin is bangka. Bali, square yan. Ayan. Ito yung tinatawag mga boss na 2way slab. Ayun. Ang bangka natin is pa-square din. Paano natin malalaman mga boss kung yung tupi naman natin mga boss, kung saang area tayo tutupi, kung saan tayo magbabangka. Makukuha naman natin mga boss yung sukat kung saan tayo magtutupi, kung saan natin ibabangka yung pinakang mga bakal natin. Yun yung tinatawag mga boss na L over 4 mga boss. Makukuha mo naman mga boss yung L over 4 na itong area natin. Yung haba naman mga boss is i-divide mo yan. Let's say ito nga 4 meters, i-divide mo yan mga boss sa 4. Kung ano yung kinalabasan mga boss, yun yung pinakang haba ng magiging bend natin dito. Ito kasi mga boss is 4 meters, i-divide natin sa 4. 4 meters divided by 4 is equal 1 meter. Kaya itong bend natin dito magmula dito sa biga natin is 1 meter. Ganon din yan mga boss, paikot. Bali 1 meter, 1 meter yung mga bend natin, yung haba mula dun sa biga natin. Kasi nga ito is 4 meters by 4 meters. Ayan, tapos na tayo dito mga boss sa two-way slab. Ayan. Dito naman tayo mga boss sa area na ito. Ayan, kung makikita nyo is pahaba siya. Tapos yung bend natin ng bakal natin, ayan, kung makikita nyo is parang may groove siya mga boss, parang may kanal yung pinakambangka niya. Diretso lang hanggang dun sa may biga na yon. Ito naman mga boss yung tinatawag na 1way slab. Ayan. Paano rin ba natin makukuha ulit yung 1way slab? Makukuha natin yan mga boss is ganun pa rin. I-divide natin yung haba nun mula dun sa biga to biga. Kung anong haba nun, tapos i-divide naman natin papunta dito. Yung haba tsaka lapad ulit. Yung haba kasi nung biga dun mga boss is, kung hindi ako nagkakamali, 1.9 ata yun. 1.9 o 1.80 something. Ito naman is 4 meters. The same nung dito sa kabila. Dinivide natin yan mga boss. 1.9 divide 4 is equal to parang 2.2 something. Ayun. Umabot na siya mga boss ng 2. Kaya itong area na to mga boss is 1way slab na to. Basta umabot ng 2 tapos lumagpas pa is 1way slab. Pero kapag 1.99, basta hindi umabot siya ng 2, yun pa rin yun mga boss is 2way slab pa rin yun mga boss. Yung latag ng bakal na yun, tsaka yung mga bend is 2way slab pa rin yun, basta hindi lumagpas ng 2. Ayan, the same siya dito mga boss. Ayan. Kasi itong area na to is the same lang yung laki nito. Kaya ito straight lang yung pinakambangka natin dito. <laughs> Tapos itong sa side na to, itong kabila na to, ayan. Straight lang rin to yung pinakambangka nito kasi 1way slab din to mga boss. Ayan, tapos nakapag-abang na rin pala tayo dun mga boss ng ano, ay yung mga linya natin na tatakbo sa dito. May magiging toilet kasi dyan sa may floor drain tayo dyan, may sa toilet bowl tsaka dun sa lavatory natin. <clears throat> Ayun, tapos dito sa area na to mga boss, sa side na to, hindi na tayo naglagay ng biga dito. Kinonek natin yung pinakang mga bakal natin dito sa existing na biga. Ayan, may existing na biga dyan. Binaon natin mga boss yung mga bakal natin dun sa existing na biga. Tapos ang isa pa mga boss is, ayan, kung makikita natin mga boss is tiniktikan din natin yan ang almost 2 cm para yung buhos natin is pumasok din ng bahagya dito sa may existing na biga. Ayan, ganun yung ginawa natin. Tapos katulad dito mga boss, ayun nga, yung latag naman natin dito is yung tiniktik nga natin ng pa-slant. Ayan, tapos yung nakalatag natin bakal, nakakonect dito sa bakal ng existing na na slab natin. Tapos ang isa pa mga boss, dito sa side na to kasi ito may existing na slab to, hindi natin na-connect sa existing na biga. Ang ginawa naman natin dito mga boss is naglagay tayo ng extra bar dito. Ayan, dalawang 12 mm mga boss ito. Dalawang 12 mm. Tapos nagbend lang tayo ng C-bar. Ayan, kung makikita natin yan, C-bar yan mga boss. Tapos yung space ng C-bar natin mga boss is 20 cm din yung mga agwat nitong pinakang C-bar natin. Hanggang doon yan mga boss sa dulo. Itong side na to, nilagyan natin ng extra bar. Tapos nakapaglagay na rin tayo ng floor drain doon mga boss. Ito kasi yung magiging terrace. Itong area na to. Ayun, tapos ito mga boss, ayan yung na-discuss natin nung last na video natin. Ayan yung mga spacer natin. Ayan, lahat yan mga boss is nalagyan natin hanggang doon. Nalagyan na natin ng spacer, ayan. Ayan, ulitin ko lang, 2 cm yung kapal na itong spacer natin ito mga boss. Para yung bakal nga natin is hindi makita sa ilalim once na nakabuhos na tayo. Tsaka hihina rin kasi mga boss yung pinakang slab natin kapag hindi nakagitna yung mga reinforcement bar natin mga boss. Ayan, hanggang doon mga boss, meron na tayong mga spacer dyan. Electrical na lang pala mga boss dito yung iaabang natin. Madali na lang naman yun. Bukas is sasaglitan na lang natin dito kasi nga magbubuhos na tayo dito mga boss sa area na to. Sana hindi umulan. Ayan, tapos nakapag-abang na rin pala ulit tayo mga boss nung pinakang vertical natin ng mga bakal. Ayan, yung pinakang bakal natin para sa CHB laying natin. Para connected siya dun sa biga natin mga boss. Tapos dito mga boss sa may pinakang ilalim, ayan, ang ginamit nating mga pang bracket natin mga boss is yung mga bakal na lang rin natin. Ayan, nakatali lang dito sa may pinakang shoring jack natin mga boss. Ayan. Ayan, nakatali siya mga boss. Ito na lang yung ginamit natin para less tayo sa mga bracket. Tapos yung dito sa area na to mga boss, ayan. Coco lumber yung nilagay natin dito mga boss. Yung tawag dito, yung shoring jack natin is late kasi, late na kasing dadating kaya kinancel na lang natin yon. Ang ni-replace na lang natin mga boss is yung coco lumber. Ayan, kakayanin na naman yan mga boss. Ayan. Itong area na to medyo maliit lang yan sa side na yan. Ayun na mga boss, ha, nakauwi na pala tayo. Ayun. Magbubuhos na pala tayo dun mga boss bukas. Sana makisama yung panahon mga boss, hindi umulan bukas para matuloy yung buhos natin. Ayun mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.